Mo dito. Iyaw naman yan. Tama yung video mo. Tama, ano nyo sa Facebook yan ha.
Upload.
Tara.
Kuya, ang gulo.
Ay, asan tayo? Dito, dito.
Ayun po eh. Eh, eh.
Wow, ayun. Ito, ito.
Uwi na sila, oh.
Ayan, may ano.
Maaga pa yung mga yan siguro.
Tama, hindi man lang mga nakitim to mga to.
Maganda yung mukha.
Ba't ako, negro na. Tama, kailangan to, isang boteng Mosview na naman. Rot, Rota, kailangan isang boteng Mosview na naman mainom nito, leche.
Ay, putang ina, hindi na apat na inuman yan.
Ano?
Putang ina, kailangan may umaga, tanghali, hapon to.
Dire-diretso inom na naman. Rose view.
Palit, ba, palitan mo yung blue.
Rota, baka yung pang isang buwan na Mosview mo eh. Gawin mo isang linggo.
Gagawin ko ng itim yan.
Hindi, sandali lang to pag minom ka Mosview.
Hindi mo na inaantay yung suggestion
Oo, mostly mabilis.
Hindi, ano lang to, minom ka ngayon, makikita mo, mga dalawang araw.
ko eh.
Tanggal na ito.
Wala.
Ang bilis talaga. Tsaka ano, genki ka dun.
Saan bumibili?
Bumili kami ni Ate Ruth.
Eh, kaya naman.
Ah, kasi pagka, pagka isa-isa, seven thousand.
Oh.
Pag anim, four thousand lang ang
Maramihan.
Kay Jinky?
isa.
Kay Jinky ka bumili?
Yan.
Kay, kay
Mas mura kay Terry.
Di ba?
ano, nagpasabay kami sa kanya, oh.
Parang fixed price, di ba?
Ang dami pa naming free.
Maraming free dun eh.
Saan?
Di ba kay Terry?
Kay Terry kaya marami.
Nagpasabay nga kami, di ba?
Mura kaya, may mga pre pa. Minsan, basta may promo sila, tsaka binibigay ni Terry.
Oo, may free.
Ang gan, ang gan, alam mo ba yung
May bag pa.
Si Terry.
binigay sa amin?
Alam mo, wala kita si Terry doon, ang ano niya lang, yung nakuha niya, yung halimbawa, libreng bag.
Oo, mga, oo, may
Biruin mo ang isa bawat isa bumibili dati si Ate Ruth, seven thousand. Naalala ko si Terry, o di ni Mang Yonsi ng anim.
Mura kaya kay Terry. Set-set na siya. Kailangan kuha ka ma, yung ganun.
Ano yun? Vitamins?
Iniinom. Kompleto na may vitamin C.
No, ano?
Right? Maganda sa katawan, sa, sa ano kaya, sa atay.
Oh.
Ganda rin.
Ang sarap ng spaghetti. Kaya lang ang lakas dun makaantok, no?
Hindi, ba't naman ako, hindi ako antukin doon.
Nakakataba rin. Kakain ka ng
Aray ko, masakit. Masakit yung buhangin.
<laughs> Ano, hindi.
Kala ko masakit yung sugat mo.
Eh, isang linggo, kawa tayo ha.
Mainit kaya dyan?
Ano ha?
Pigtas ka lang.
Parol na.
Hmm?
Pigtas ka lang.
Kawa tayo doon sa ano.
Ikaw naman.